Nagbabala si House Speaker Martin Romualdez sa mga trader at middleman na nasa likod umano ng profiteering at pagmamanipula sa presyo ng agricultural products sa bansa. Samantala, nakatakda na ring imbestigahan ng Kamara ang umano'y Gentleman's Agreement ng Pilipinas at China. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Sa pagbabalik sesyon ng Kongreso, nanindigan si House Speaker Martin Romualdez na paiigtingin pa nila ang laban sa price manipulation at profiteering ng mga agricultural product at basic commodities sa bansa. Hinala ng mga kongresista, may mga trader at middlemen umano na nakikinabang dito.
The discrepancy between farm gate and retail prices of basic goods is alarming and warrants immediate attention. We cannot ignore the plight of our farmers who are struggling to make ends meet, and nor can we turn a blind eye to the burden placed on our consumers.
Kahapon, sinimulan na ng House Committee on Trade and Industry ang investigasyon. Dismayado ang ilang mambabatas sa kakulangan ng aksyon ng ilang ahensya para masolusyonan ang problema. Sa mga susunod na araw, inaasahang mas marami pang resource person ang ipapatawag ng komite.
We're trying to look for a solution to drive these prices down, for heaven's sakes. Eh lahat to tumataas eh. Pantalon lang ho ang bumababa eh.
Ang problem kasi natin is not only a short-term issue, it's a systemic long-term issue. Kaya I would apologize kung uh, it's a combination of both short-term and long-term uh, intervention, sir. Wala po akong masabi na very specific na next week bababa na ho yung presyo. But the whole government must address the problem uh, holistically and united how to address the, the food security problem.
Sa isang press conference, sinabi ng liderato ng Kamara na hahabulin nila ang mga nananamantala sa presyo ng mga bilihin.
Masyadong malayo yung, ano, yung diferensya. So, i-inquire natin kung bakit ganun. Kung hindi maayos yung explanation, kung uh, ma masyadong matakaw lang sa sa kita, eh, sabihin natin, i-moderate nila yan. Kasi kung hindi, talagang uh, agrabyado tayo lahat. At uh, siyempre, may mananagot dyan.
Bukod sa presyo ng mataas na presyo ng bilihin, balak na rin ng Kamara na imbestigahan ang umano'y gentleman's agreement sa pagitan ng Pilipinas at China. Idinadawit naman dito si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ipapatawag sa Kamara ang gabinete ng dating presidente para lumabas ang katotohanan.
May nagsasabi meron, meron sinasabi wala. So, dapat malaman natin ano ba talaga? At ano ba talaga ang kasunduan noon? Kasi yun po ang in-invoke ng China ngayon. So, Legally speaking, if you ask me as a lawyer, that has no force and effect. However, it has created this row. Diba? Nagkaroon itong um, uh, issue. So, we have to ferret out the truth. Dapat malaman natin ano talaga nangyayari para hindi maulit-uli kasi hindi tama. Diba?
Anumang panahon, anumang sitwasyon, pagtitiyak ng mga mambabatas, kapakanan ng taong bayan ang kanilang prioridad. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.